Pala, oo.
BBM granting amnesty to rebels, ano ba to, including the members of the Communist Party of the Philippines.
Yan, isa pang dagok.
Okay, alam naman natin, Sec, di ba?
Mm.
Si VP
<chuckles>
Mm.
Sara galit na galit dyan sa
Yan.
Yes.
CPP.
Oo.
Lahat ng mga politikong sinasabi niya, kaalyado ng CPP.
Mm.
Sabi nga, di ba may linya pa siya, "I don't respect them."
Yan.
May mga ganyan pa yata siya dati.
Hmm.
They are terrorists! Yan.
Oo nga eh. What do you think about this issue? Again, will this cause a further divide dito kay PBBM and VP Sara? Because this, I think, is the latest lang sa talagang opposing views or policies
Oo.
Yes.
Oo nga, yan.
basically nilang dalawa, di ba?
Yes.
Una, yung pagiging SOGIESC.
Ginagalit ba siya? Mm.
Tapos ito, and there's another one, yung ICC.
Yes.
ICC, impeachment.
Leila de Lima.
Yan, hindi.
Oh, Leila de Lima. Yes, yan pala.
So, definitely, Ina, it's a clear divide.
Okay.
It's a clear
Mm.
Oo.
divide, no? Kahit hindi pa lumalabas yung implementing guidelines. Dahil yung binanggit niya, yung RPM, no, is a split from the CPP.
Mm.
Dati pa yung kausap ng gobyerno, no?
Mm.
Dati pa yung kausap nung panahon ni GMA, panahon ni Erap, panahon ni PNoy, panahon ni Digong, yan ay kausap na ng OPA.
Hmm.
So hindi yan bago, no?
Hmm.
Hindi yan bago. Although nanggaling yan sa CPP, NPA, kumalas. Yung MNLF, mas matagal pa. Panahon pa ni FVR, no?
Ayan.
Yan ay pumasok na sa fold of the law, no?
Mm.
Yung MILF, yan yung pinaka-recent.
Mm.
Sila ngayon ang gobyerno ng BARMM, no?
Oo, ng BARMM, mm.
Ng BARMM. So hindi yan mga bago. Ang bago yung CPP, NPA. Pero unless makita natin yung implementing rules, ano bang ibig sabihin niyan?
Mm. Mm.
Papalayain na ba yung mga political detainees?
Oh.
Pero marami sa political detainees, no, ay hindi nakapackage as political.
Mm.
Meron silang
Mm.
Oo.
mga common crimes, no?
Oo, oo.
Pwede kasing sabihin, oh, pag kailangan magpatuloy ang judicial process dahil hindi naman yan hawak ng gobyerno eh. Di ba?
Opo.
Hindi naman sila political detainee, murder, no?
Yan, oh, yung mga karaniwang kinakaso, eh, naggranada o ano, kidnapping.
Kidnapping, no? So may mga paraan yan para hindi sila masama dito sa tinatawag na amnesty.
Hmm. Oo.
So kailangan natin makita anong ibig sabihin batay sa mga implementing guidelines.
Amnesty. Mm.
Pero ang malinaw, dahil sabi nga ni Ina, ito yung sinabi dati ni Vice President Sara Duterte, di ba?
Hmm. Yun nga, eh. Mm.
Dagdagan pa natin yan.
Hmm.
Sabi ni ex-President Duterte, ni Digong, dapat nga gamitin yung intelligence fund ng anak ko para ipapatay ang congresswoman na yan eh, no, na miyembro ng Communist Party.
Hmm. Hmm, hmm. Hmm.
Di ba?
Oh.
Ganun katindi, di ba? <laughs> Yung kanilang oposisyon sa Communist Party na tingin nila ay kaalyado ngayon ni Speaker Martin Romualdez, no?
Hmm.
So, ang pinakamahalaga rito, yung sinabi ni Ina, no, ito ay talagang paghiwalay, no?
Mhm. Hmm.
Patuloy na paghiwalay, no?
Yan, oo.
Yung latest, yung kay Leila.
Mm, opposing ideas talaga, eh, oo.
Di ba? Ito ay mga Mga talagang mga nails on the coffin ng unity.
Hmm. Mm.
Yung pinakahuli na nail.
Mm.
Dahil sampal ito eh sa Vice President, sampal ito eh sa dating
Mm. Mm. Mm.
Oo.
Presidente Digong, no?
Oo, sampal talaga, eh, sakit nga, eh, ng naramdaman ko, eh, oo.
Yung sinasabi nilang mga mortal enemies, katulad ni Leila de Lima, katulad nitong mga komunista, eh binibigyan ng amnesty.
'Yan, oo. Oo. Mm.
Yun yung political message nito, kahit wala pa yung implementing rule.
Hmm. Oo. Ay.